And the rising of the sun.
<laughs> Ano pangalan niyo, ma'am?
<laughs> Wilma.
Shout out kay Ate Welma, taga Baguio.
Thank you.
Thank you po. Dito pala sa Mount Olis, pwede kayo mag-camping kung gusto nyo dito. Tulad yan, oh, yan, oh. Ngayong umaga, pagkatapos namin doon sa Mount Olis sa taas. <laughs> Ano, umuusok, umuusok yung bibig natin. Good morning, good morning mga kapaps. Yan. Grabe, sobrang lamig. Time check natin, six A M na, pero sobrang lamig sa labas. Parang hindi kaya. So gagawin namin bago kami umakyat doon sa pinakatuktok ng Mount Olis, kakain muna kami. Yun, nagsaing na kami kanina madaling araw. Nagsa-, libre kasaing kasi dito. So nagsaing na kami. Ayan, may bumili kami bigas. Ay, may itlog. Meron kami itlog lutuin. At partner namin sardinas. Wala kasi ditong karne. <laughs> Umainit na oh. Ayan, magluluto ako ng itlog. Subangin. Oh, nagpapag yung bunganga. <laughs> So ayan. Update namin kayo mamaya mga kapaps pagka lumiwanag na. Tapos pakita namin yung mga sea of clouds na lalabas dun sa... Pakita ko sa inyo sa labas. Yan oh. Grabe naman yung lamig. Ayan. Kung nakikita natin, oh, nababalutan siya ng sea of clouds. Ganito. Yan. Ah, dito pala sisikat yung araw. Baliktad eh, no? Yan, sobrang liwanag na doon, no? Pero hindi siya <laughs> makikita dahil sobrang daming ulap na lumalabas. Grabing lamig. So hindi kami maliligo ngayon kasi hindi kaya, hindi kaya. Kahit may heater, yung palo ng hangin, baka antukin kami sa daan. Ayan. So update namin kayo mamaya mga kapaps pagka ano na. Medyo lumiwanag pa ng konti. six thirty yung oras na akyat namin mamaya doon. Kasi ngayon mahirap dumaan sa kalsada dito, maliliit lang. Kapag ka madilim.
Gano'n ko ba?
Dagdagan mo pa konti. Grabe, naninigas yung balay. Ano? Ang lambot ng balat ng itlog. Salamin siguro to. Ang lutong. O, tinan mo. Oh.
Lagay daw natin sa ano? Plastic yan.
Yung alin? Ay, yung itlog.
Hindi yung mantika.
May asin ata dyan, oh. Asin ba to?
Sige, ano ba? Ilagay daw natin sa mangkok. Dito na lang sa ano.
Asin ba to? Parang hindi.
Tikman mo.
Parang powder. Asin nga. So yan, nagbabati tayo ng itlog mga paps. Yan o.
Yun, ang ganda oh. Tingin ng ulap oh. <laughs> Bagsak. Doon yung ano, Sakura Park yung tinamaan ng ulap. Kaya yung mga ano doon, nagpo-frozen. Marami to, apat oh.
Ah, ano, sa sama niya?
Hindi na, imangkok ay. Puri rin lang, ihalo na lang dyan.
Halo?
Ihalo na lang.
Halo natin? Para mainit? Malamig yan.
Hindi, pagka medyo luto na yung kalahati. Itlog tapos iinit. Ilagay namin tong sardinas. Grabe, nakita nyo yung labas. Doon yung ano, sunset. Sunset yung ano, no, paglabas ng araw. Good morning mga paps. Time check natin, seven A M na. Sobrang lamig. So, andito kami sa transient na tinirahan namin kagabi. Ngayong umaga, aakyat na kami doon sa Mount Olis sa taas. So ayan, shout out natin si Nanay. Kalimutan ko pangalan. Anong pangalan niya, Nay?
Susan.
Susan. So, si Nanay Susan, yung kung gusto nyong mag mabook, ibibigay ko yung number sa description. Tingnan nyo na lang yung number ni Nanay. So, pag nakita nyo si Nanay, ito yung bahay niya, oh.
Ito, simple lang yung bahay ko.
Yes. Pwede siya sa family, pwede rin sa uh, couple. So, five hundred per head. Wala nang busis. <laughs> Grabe lamig kasi. <coughs> So, ayan mga paps, akit na kami ng Mount Olis. So, grabe, napakabait ni Nanay kasi may baon pa kaming ano, ang dami. Ilan to? Mga anim, pito, no? Nay, bye-bye, Nay.
Sige, thank you.
Ha, walang busis. Yan, marami, puno rin to.
Nay, thank you po.
Your trip.
Yan, di ba? So, five hundred per day. Tapos, meron pa kaming ano, <laughs> polio, mahal din na sa Manila. So, ayan mga paps. Nay, bye-bye. Nanay Susan. So, ayan, ah. So, uuwi na kami. Bababa na kami ng Baguio. Ayan. Grabe. Let's go mga paps. So, yun mga paps, nandito na kami sa parking lot. So, Mount Olis, andyan na sa taas. So, let's go. Akit na kami. Grabe. Sobrang lamig. Ayan. Ito yung daanan papunta doon sa taas. So, yung entrance dito mga kapaps is one hundred pesos per, per head. Sa either nakamotor ka or naka four wheels. So, pag-akyat mo pala dito, yan, hingaling ka na agad. Diyan ba yung daan dito? Uh, grabe yung Olis. Matindi. So, doon tayo akyat. Let's go!
Tara, dito tayo.
Picturean kita dyan, kuya, oh, sa bato.
Mamaya pagbalik. <laughs>
Wow.
Grabe.
Ang galing, oh.
Grabe mga paps, oh. Shit. Da Shout out, sniper.
Lamig.
Dito kahit di ka manggigil, manggigigil ka talaga.
Tangina, nakakatakot.
Mas mataas yun, oh.
Yun yung pulag. Ito pang siyam lang to sa Pilipinas, pinakamataas na bundok. Tama ba ako? Pang siyam. Tapos yung, ah, hindi pala, Mount Timbac. Yun yung Timbac. So, pangatlo. Pangatlo sa Pilipinas yun. Ayan. Napakalalim. Grabe. What's up? So, akyat tayo dun mamaya, ayan oh. May view deck dun mga kapaps. Shoo! Andito na kami sa Mount Olis mga kapaps. Ilang taon natin tong pinaghandaan. Ilang taon natin tong pinagplanuhan. Sa wakas na tuloy na rin tayo ngayon. So, doon kami nag-transient kagabi, ayan oh. Dahil one hundred, ah, per five hundred lang per head mga kapaps. No picking oh. Bawal kumuha. <laughs> So yan.
Yan. No picking. Bawal kumuha.
Grabe, nanigas na yung mga daliri ko sa paa pati sa kamay. So napakaraming halaman na pala dito. Ay, may nag-camping dito kagabi. Yan. Sa mga gusto mag-camping dito, pwede rin mag-camping mga kapaps. Ayan oh. So,
Hi, good morning, Sir Vlogger.
good morning ma'am, good morning. Saang probinsya kayo ma'am?
Dito sa Baguio.
Ah, taga Baguio lang si ma'am. Tapos bumiyahe sila dito para masaksihan yung lamig. <laughs> Grabe lang. Ayan, grabe. Ito, welcome Mount Olis. So Mount, nag-camping na sila dyan. Grabe.
Picturean mo ako dyan, kuya.
<clears throat> Sige. Grabe Mount Olis. Ilang taon nating pinaghandaan, pinagplanuhan, ngayon natupad na. Welcome Mount Olis to. Ito yung ito yung pinaka-view deck niya mga kapaps. Ayan. Huwag ka magkamali dito, talaga hulog ka. Sir. <laughs>
Morning, sir.
Grabe. seven thousand nine hundred above sea level yung pinaka
You are standing.
irrigation nito. Ay, pinaka ano nito, pinaka Mount Summit ng Mount Olis, you know. seven thousand nine hundred feet above sea level. Grabe. Uy, nakakatakot. Yan yung baba oh. Sa likod na yan, di ko, di ako nagkamali kung yan ba Ilocos Norte, sa likod ng mga bundok na yan. Grabe.
So, matindi, matindi. Yan, dami. Ang daming tao ngayon. So, Monday. Marami nagcamping doon sa baba. Picture tayo dyan. Mount Olis. Dami pa. So matapos naming motorin, halos five minutes simula doon sa transient, narating na namin yung pinaka-summit ng uh, Mount Olis mga. So ito pala ay mayroong uh, na seven thousand nine hundred above sea level yung tuktok dito. Ito yung Mount Olis mismo. So safe naman dito kasi may mga barrier. Kaso grabe, huwag ka lang lumapit talaga doon. Papatong mo dyan, nahulog, no? <laughs> So yan, sobrang taas. Grabe, para kang umakyat ng uh, sixty floor na building. Hindi lang, more than. Tingnan mo, <laughs> nanginginig yung tuhod ko sa lamig, saka sa init, ah, sa ano, sa takot. Grabe oh. So dahil medyo may hangin, hindi natin <laughs> gawin na lumapit dyan sa gilid. Ah, dito oh, pwede mag-camping. So dito, maraming nagka-camping dito mga paps para makatipid-tipid. Libre magtayo ng uh, camping. Ito yung camping site. So tatlong camping site dito. Meron dito, meron din doon sa kabila. Din meron doon sa medyong baba. So ayan, shout out sa mga uh, hindi pa nakarating dito, sa mga nagbabalak pumunta dito mga paps. Kung uh, galing kayo ng Cavite, biniyahe lang namin via motor, ano lang siya, eleven hours. eleven hours takbong seventy eighty. Tapos kung galing ka naman Baguio, babiyahin mo lang to ng four hours, uh, three hours, three hours. From Baguio papunta dito sa Atok Benguet sa Mount Olis. So three hours. Dahil holiday ngayon, ang daming uh, turista dito, ayan. Daming nagpo-photograph doon, no. Tapos dito, ayan, may drone. Oh, may may drone, ayan, oh, lumilipad na yung drone. Sobrang lamig. Yung sipon ko, ano, sipon ko, nawawala na yung boses ko mga paps. So what's up, sir? Good morning.
Good morning.
You're from country, sir?
Oh, U S. I I don't want to be on camera.
Uh, <laughs> yeah, this is a vlog, sir. Yeah, sir, from U S. Thank you. Thank you for visiting uh, Bundok, ah. Atok Benguet. So meron tayo nakita foreigner doon, no? <laughs> Naka-English tayo ng isa. <laughs> Parang hindi naman U S yun, parang Australiano ata yun. So yan, oh. Magjowa. <laughs> Chinese. Ah, Chinese. U S. Amerikano. Yan. So bababa na kami para hindi kami gabihin sa daan pa uwi ng Cavite. So yan, ito yung Mount Olis.
Grabe. Shout out sa mga pumunta dito. Grabe mga paps. Ang lamig. Ang lamig. Ito parang tao. Dati kasi last year halos wala pa tong revolto na yan, no? Ngayon mayroon na. So mayroon na talagang pupuntahan yung mga turista dito. And then meron na ring tambayan, may mga upuan. Dito sa gusto magpa-picture, meron silang ito, may mga upuan dito. Ay, may upuan dyan. Tapos may mga nakabaon na buti. Then may mga flowers. Ah, ito, mga halaman na. Ganda ng kulay. Di ko kilala yung mga halaman dito. Yan, ang dami, ang daming, ano, ang daming bumisita ngayon dahil holiday tapos Monday. Hindi tayo makatikim ng ano, strawberry.
Ito, wala mang gamot yan eh.
Halamang gamot yan.
Ito, yung may bulaklak na yan. Kalimutan ko yung
<laughs> Ang lamig mga paps. Time check natin, nasa seven thirty na ata eh.
kata-kata kaya yan, ang, ta- ang pangalan yan?
Grabe. Ang daming pumunta dito. May nagpalipad pa ng drone, dalawang drone. Ito iba to eh. Ay, hindi. <laughs> Kala ko iba. Ah, kamyas pala, kamyas, iba, kamyas. Pero hindi pala. Grabe. Yung, yung, ah, paa ko mga paps, yung daliri ko sa paa, kahit nakamedyas, nakasapatos. Grabe. Parang nagyayelo. For the first time. Yan o, bababa na kami ng Mount Olis. Andun kami kanina sa Tuktok. Sa seven thousand nine hundred above sea level yung height niya. Grabe naman ang taas. Hingi tayo ng ano.
Ng strawberry? Pwede ba?
Oo, wala, wala yung ano eh. Asan na ba yung mm, si ano, si Ninja, Ninja Pops tawag dun eh.
Bantay.
<laughs> Kaso pagka nanghingi tayo, manghingi iba, ubos yung bunga. Sir, uwi na kayo?
Maya maya.
Mamaya pa. Masarap yung araw dito, no?
Sa High Spring.
Ah, di galing na kayo. Saan doon? Sa may Timbak?
Hindi, sa may ano, Tinoc.
Sino?
Tinoc Ifugao.
Ah, pumunta na kayo doon?
Pupunta pa lang.
Ah, doon din kami dadaan eh.
Mm.
Diyan lang sa unahan yun, di ba?
Ma- malayo pa yun.
Yun yung second highest point ng...
Second highest point, eh, malapit dito.
Oh, yun yung pupuntahan namin. Diyan lang yun, nakikita na dyan sa baba.
Oo, dyan.
Eh, shoutout ko lang, sir. Sir, saan probinsya pa tayo galing?
Sa ano kami, Manila.
Manila, no?
Mm.
So, sila sir yung kasama namin sa transient. <laughs> Umalis na kami doon. Binigyan kami ng repolyo ni Nanay Susan.
Ay, ano page mo, kuya?
Ha?
Binigyan kayo?
Ano page mo?
Mamaya ibibigay ko. <laughs> So, ayan, shoutout sa kanila. So, isang bahay lang yung tinulayan namin. five hundred per head. Grabe lamig kagabi. Wala, nawala na ng busis. Yan.
Bakit ganun five hundred per head kanila?
Oo. Kami one five.
Ah, ano yun? Binook namin nakaraaraw pa.
Mm, early booking ganun.
Ano
Oh, early booking. Ay, kayo, ano yung the spot lang pinuntahan nyo dyan?
Oo.
Ah, binook kasi namin lon, ah, sa online.
Oo.
Kaya napamura kami.
Tama yun.
<laughs> Sige.
Ayan o. Pangalan mo, sir?
John John.
John John.
Jennifer, kuya.
Jennifer. Yan, shout out sa kanila galing uh, Manila. Buti pa kayo Manila, kami Cavite pa eh. So biyahe namin eleven hours.
Layo.
Ayan. So yung mga paps, andito yung Sakura. I love Sakura Atok. Ito yung Sakura. Ah, uh, may mga halaman yan, oh. So Mount Olis, dito lang pala sa baba ng Mount Olis ang Sakura Park. Doon yung entrance. Tapos dito papasok. Yan, may baka pala doon. Ito maraming halaman sa mga gustong pumunta dito. Eh, dito lang pala sa Mount Olis. Yan, tara, let's go. Kargado yung motor natin. Lakas no, tamaraw. Tamaraw yan eh. Yan, kargado yung motor natin. Let's go. So, darating na namin yung the second highest point. Ang bilis magpatakbo. Eh no? So, pupunta kami ngayon doon sa view deck. Sabi, dito muna yung motor namin. Grabe, umausok yung bibig natin. Dito kami sa view deck, ayan, ang highest point. The second highest point system. Highway system in the Philippines. Dati ito yung first. Ngayon highest, ano na lang siya. Sobrang taas dito mga kapaps. Grabe, nakakatakot. Silipin natin yung likod. Grabe. Grabe.
Mas mataas yung doon.
Siguro gagawin kalsada din yun, no?
Yung kalsada yan.
Ginuhitan eh. Grabe mga kapaps. Pag gumawa ng kalsada sa taas, patawid yung sa kabilang bundok. Yan yung pinakamataas doon. Grabe oh. The second highest point highway system sa Pilipinas. Ito yun. Dati kasi ito yung first. Ngayon ah, may, may hawak ng titulo doon. Ifugao. Ifugao ay yung mga bundok na yan. Grabe mga kapaps.